Isa na namang kwento ang ating babasahin at ito ay pinamagatang Sino ang Nagkaloob? Isang mayabang na hari ang may pitong anak na dalagang may nakasisilaw na kagandahan at busilak na kawalang malay. Mahal na mahal niya ang kanyang mga anak, lalo na ang pinakabata. Hindi lamang iyon ang pinakamaganda sa lahat, kundi siya rin ang pinakamahusay magluto sa buong kaharian. Tuwing umaga, bago pulungin ang korte, tinatawag at tinatanong niya ang kanyang mga anak. Sabihin ninyo, mahal kong mga anak, sino ang nagkakaloob ng lahat ng inyong kinakain? Anim sa kanila ang dagling sumasagot, Amang Hari, kayo po ang nagkakaloob ng aming pagkain. Ngunit, ang ikapitong prinsesa ay laging tahimik lamang. Isang araw, pinilit ng hari na sumagot din ang ikapitong prinsesa. Sabi nito, Ama, Diyos po ang nagkakaloob ng lahat. Lahat ng nasa atin, lahat ng ating kinakain, kinukuha natin sa Kanya. Ang sagot na ito'y ikinagalit ng palalong hari. Lumayas ka! Sigaw niyon at inutusan nito ang isang alila para ilabas ang prinsesa at iwan ito sa gitna ng gubat. Habang ang dalaga'y nakaupo sa gubat at malungkot na pinag-iisipan ang kanyang kasarian, siya'y nakatulog. Kinaumagahan ay nagising siya sa malamig at malamyos na himig ng plauta. Dumilat siya at nakita ang isang binatang tumutugtog ng plauta. Nang tanungin ng prinsesa ang lalaki kung paano ito napunta sa gubat, sumagot ang lalaki, Pinapastulan ko po ang mga kalabaw ng aking amo at kahapoy nawalan ako ng isa, kaya natatakot akong umuwi at lagi kong tinutugtog ang aking plauta para maakit bumalik ang nawawalang kalabaw. Pero kayo, magandang prinsesa, paano kayo napunta rito sa gubat?
Hindi rin ako makauwi. Bakit di ka maging katulong ko at magkasama tayong hahanap ng matitirhan? Pumayag ang binata at sila'y naglakbay patungo sa silangan. Maghapon silang naglakbay ng gutom at uhaw. Nang humahaba na ang mga anino at lumalamig na ang hangin, sila'y dumating sa mga pader ng syudad. Ang sabi ng prinsesa, pumasok ka sa syudad at hanapin doon ang pinakamayamang mang-aalahas. Sabihin sa kanyang isang prinsesa ang naghihintay sa kanya sa labas ng pader. Madaling nakabalik ang lalaki kasama ang pinakamayamang mag-aalahas ng syudad bilang kapalit ng kaakit-akit na kwintas na may pambihira at napakamamahaling mga bato, ibinigay ng mag-aalahas ang lahat ng hinihiling ng prinsesa. Isang kabayong may monture para sa kanya, salapi at para sa binata ay isang barong angkop sa isang katulong ng maharlika. Nagpatuloy sa paglalakbay ang prinsesa at ang binata. Sa wakas, dumating sila sa isang lugar na nagustuhan nila at ang prinsesa ay nagpasyang magpatayo roon ng sarili niyang munting palasyo. Tinuruan din niya ang hamak na pastol ng kalabaw ng tungkol sa mga sining ng pakikipaglaban at ng kapayapaan. Isang araw, habang sila'y namamasyal, sinabi ng prinsesa sa binata, "Pakikuha mo ako ng kaunting inumin at ako'y mamamatay na sa uhaw." Ang binata'y kaagad naghanap ng tubig, at dahil Diyos ang nagkakaloob, ay madaling nakakita ang binata ng isang batis ng malamig na tubig. Pinuno niya ang isang tasa at paalis na siya nang makakita ng magaganda at nagkikislapang mga rubi na nasa ilalim ng tubig. Pumulot siya ng ilan at inipit ang mga iyon sa mga lupi ng kanyang turban. Pagkaraan ng isang buwan at kalahati, ang palasyo ay yari na at ang prinsesa, ang kanyang katulong, ay lumipat na roon. Madalas kunin ng lalaki sa kanyang turban ang mga rubi at pinaglalaroan niya ang mga ito. Isang araw, naisip niyang kung susundan niya ang batis, maaaring makita niya ang pinagmumulan ng gayong kagagandang hiyas. Inihatid siyang palayo ng palayo ng batis sa silangan hanggang matagpuan niya ang sariling nakatayo sa tapat ng pader ng isang malaking palasyo.
Ang batis ay umaagos sa ilalim ng pader. Gumapang siyang papasok at naglibot-libot doon. Tila walang tao sa palasyo. Sa wakas, nabuksan niya ang isang tarangkahan patungo sa isang patyo sa loob ng inaagusan ng batis ding iyon. At doon sa tabi ng batis ay nakalagay ang ulo ng isang magandang babae na may dugong pumapatak mula roon. Ang mga patak ng dugo ay nagiging mga rubing kumikislap pagbagsak sa tubig. Sa di kalayuan, nakabuwal ang walang ulong katawan ng babae. Tumakbo siyang palayo, ngunit natalisod siya sa isang makapal na tablang nakabuwal sa lupa. Bigla-bigla, lumipad ang putol na ulo at muling umugnay sa katawan at ang babae ay muling nabuhay. Naawang tiningnan ng babae ang natakot na binata at sinabi, "Binata, anong kapalaran ang nagdala sa iyo rito? Tumakbo ka para makaligtas, kundi aabutan ka rito ng genie at lulurayin ka niya." Naglakas loob ang binata at nagtanong ito, "Sino ka?" "Ako'y anak ng hari ng mga diwata. Ang pangalan ko ay Laypari o Pulang Diwata. Ibig akong mapangasawa ng genie na may-ari ng palasyong ito, pero galit ako sa kanya, kaya ikinulong niya ako rito. Tuwing umaga, bago siya umalis para maghanap ng makakain, inilalagay niya ako sa mahiwagang tablang ito at ang ulo ko ay natatanggal. Ang pagbalik niya sa gabi, binubuhay niya ako. Naririnig kong dumarating na siya. Dali, ibalik mo ako sa dati para mamatay akong muli at magtago ka at galit iyon." Sinunod ng lalaki ang utos ng pulang diwata at katatago pa lamang niya nang mabilis na pumasok ang umungol na genie. Hmm, nakakaamoy ako ng tao. Nakakaamoy ako ng tao! Mabilis na binuhay ng genie ang babae at winika, "Nakakaamoy ako ng tao at gutom na gutom. Sabihin mo sa akin kung nasaan ang tao para makain ko siya." Ngunit maang-maangan ang pulang diwata, kaya muli siyang pinatay ng genie at ito'y nagpatuloy sa pangangaso. Pagkaalis ng genie, pagapang na lumabas mula sa pinagtataguan ng binata at muli niyang binuhay ang babae sa pamamagitan ng mahiwagang tabla. Nagplano sila ng pagtakas.
Sinabi sa kanya ng pulang diwata na pumanaog siya sa isang munting kwartong madilim na katatagpuan niya ang isang loro sa isang gintong hawla. Pag nangangaso ang genie, iniiwan niya ang kanyang kaluluwa sa lorong iyon at kung wala siyang kaluluwa, mamamatay siya. Paliwanag niya, "Dali, dalhin mo sa akin ang loro." Kadadala pa lamang ng binata ng loro nang biglang ang mundo'y waring niyanig ng kulog at bagyo. Sa pagsambulat ng usok ay lumitaw ang genie na halos mabaliw sa galit. Tiyak na papatayin niya ang dalawa. Ngunit mabilis na kinuha ng pulang diwata ang loro mula sa hawla at sinakal ang ibon. Pagtakay bumagsak ang genie at namatay na parang bato. Nakatakas ang dalawa mula sa palasyo ng genie. Dala-dala ang mahiwagang tabla, isinama ng binata sa pag-uwi ang pulang diwata. Masiglang tinanggap ng prinsesa ang diwata at madaling naging parang magkapatid ang dalawang babae. Tuwing gabi, nahihiga sa mahiwagang tabla ang pulang diwata at ang kanyang ulo'y natatanggal sa kanyang katawan at ang dugo'y nabubuong bunton ng kumikinang na mga rubing walang kapantay sa kagandahan. Tuwing umaga naman ay ginagalaw ng prinsesa at ng binata ang tabla at ang pulang diwata ay muling nabubuhay. Pagkaraan ng ilang panahon, nagpasya ang pulang diwata na umalis para sa isang mahabang paglalakbay. Gayunman, bago umalis, nagtayo siya ng isang bagong palasyo para sa prinsesa sa tulong ng mahiwagang tabla at inaanyayahan nila ang maraming panauhin sa malaking handaan sa bagong palasyo. Kabilang sa mga panauhin ay ang amang hari ng prinsesa. Ang prinsesa mismo ang nagluto ng mga paboritong pagkain ng hari para sa handang iyon. Nang makaupo na ang mga panauhin para sa handaan, ang hari napaiyak. Ang mga luhay gumugulong sa kanyang balbas. Ang lasa ng masarap na pagkain ay nagpagunita sa kanya ng anak na dalagang noong nagdaang panahon ay nagluluto ng gayong pagkain para sa kanya. Kay dalas niyang pagsisihan ang pagpapalayas sa anak at kay dalas niyang hanapin iyon sa kagubatan, ngunit hindi siya nagtatagumpay. Tinanong ng pulang diwata ang hari kung ano ang dahilan ng kalungkutan nito. Sinabi ng hari kung ano ang nangyari. Nagtanong ang diwata, "Pero mahal pa po ba ninyo ang inyong anak?" Ang sabi ng hari, "Oo, ang tanging hiling ko lamang ay makita siya bago ako mamatay."
Bilang sagot, pumalakpak ang diwata at hayun, sa harap ng hari ay nakatayo ang prinsesa, ang nawalang anak ng dalagang ngayoy nasa hustong gulang na, hindi ikapito o pinakabata sa katalinuhan. Nagyakap at napaiyak ang dalawa. Sa wakas, lumuhod ang prinsesa at nagwika, O ama kong hari, hindi po ba ang Diyos na mabait, ang Diyos na mahabagin, ang siyang nagkaloob ng lahat ng bagay? Tingnan ninyo kung paanong ibinigay niya sa akin ang palasyong ito at ang malaking kayamanang mga rubi, samantalang hindi man lamang ninyo matagpuan ang isang nawawalang anak. Napagtanto ng hari ang kanyang pagkakamali. Oo, sabi niya, ang Diyos ang tunay na nagkaloob ng lahat, at ang hari at ang kanyang anak ay nabuhay na maligaya mula noon. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa muli!